Paandarin natin para marinig nyo yung andar. <clears throat> Pa-start natin. Ayun, oh. Naririnig nyo ba yung ibang ingay na yan? Yung pahuling ingay, yung yun, oh, yung parang kayod. Yun. Patay natin. Yung mga pre, yun ang dahilan kung bakit natin i-overhaul to. At bearing ang sira nito mga pre, kaya kalasin na natin. Update ko kayo mamaya pag nakalas na natin. Yan mga pre, ito na. Ah, nakalas na natin. At yun nga, the moment of truth, nadali na.
Dati kulay asul, puta nung mabalitaan mo, hindi ginawa na pala C P I.
Balikin na pa natin yung sira at naging problema. Bearing ng, ano, bearing ng sa likod ng clutch housing, yun lang naging problema mga pre. At ito na, nakalas na natin.
Di ba kita mo yung nakapaskil doon na resibo? Yung galing kay, ah, ano yung mismo ni Presetoy?
Ito, ito. Ayan o. Hindi ko na naipakita at nawala na sa isip ko.
Ang motor nun, Barako. Ang toda nun, plata toda.
At yun lang ating papalitan. Valve seal, piston ring, at saka ah, mga roller guide.
Lakad ata ni pare niya.
Yun lang. At yan lang mga pre. Ito, wala pa yung isa ating ginagawa.
Kung wala to.
Yan, puro Honda tayo ngayon. Ito, overhaul from Salinas Bacoor. <laughs>
Oo. Puta mo rin, <laughs> nadamay mo na naman kami yan eh. Mga nito, no?
Ayan o, oh, Honda Alpha. Oh, biyakin na yan. Shoutout kay boss oh.
Doon na tama yun, oh, yung ano.
<laughs> Eh, shoutout sa mga batang mandirigma.
Bangga yan doon.
Doon.
Ayan, ito pa. Ang babago, pero overhaul na to. Tanggalin ang makina. <laughs>
Tanggalin na ang makina. Stainless na lang matira.
Hindi, alin ring yan.
Ito mga pre, ha, papakita ko pag binuo natin.
Alin lang yan.
At uh,
Ito kasi nagpakapal dyan eh, ito.
yung andar mga pre, nakita nyo naman kanina kung gaano kaingay, no? Kapag naka-minor. Ito nga pala, no? Yan, no? May starter siya. Yan. Ah, may tagas nga eh.
May labas siya, ano rin.
Ito hindi ko nga nilagyan nito.
Wala pa pre. Pre, ito patapos na tayo, no? At hindi na namin naipakita yung pagbubuo nitong one C, ano, uh, one two five na Honda C B, no? Yan.
Kasi umulan.
Shout out kay Kuya. At ang lakas ng ulan dito mga pre. At ito, nakatapos na namin.
Kahit anong ulan niya.
Yan, uh, mapapansin nyo, basa pa nga, oh, di ba? At yung pinalitan natin mga pre, ah, isang bearing lang, no? Yung bearing sa likod ng clutch housing, ang sukat ng mga pre ay ano, ah, six two oh three, ang sukat nyon. Ah, tingnan ba natin at patatakboy natin o rorods natin kung tama bang hinala natin na yun ang sira at yun ang maingay kanina mga pre. Dahil bago pa lang natin to buksan, ah, pinarinig ko sa inyo mga pre yung andar, no. Ayan. So bali yung ating Yamaha, ayun, no. Ah, kompleto na din yung piyesa. Patapos na si pare, ah.
Nakakabit na lahat yan. Overhauling gasket, langis, chain guide, ah, ro- roller guide. Yung mga pinalitan natin. At yan, okay. Iyon o, malapit no. Mga pre, pinaroad test natin kay kuya. At tatanong niya, ano, okay?
Oo.
Iyon o.
Tingnan natin.
<laughs> Ya, habang natin konti.
Kaya malayo-layo.
Yan mga pre, kung naririnig yung andar, pinong-pino, no? Yun, no? Bomba, konti. Yun, no? Pinong-pino yan mga pre. Ayos na naman ang mga batang aratan. Yan, sa lahat ng mga customer namin na nagpapagawa, maraming maraming salamat sa inyong tiwala. Yun, no?